Itong mga account na to doon sa una niyong present dito.
Yes. Yes.
Sir, if you're very sure po and you've said na na-verify na po natin tong dokumento and may receipts pa nga po, no, nagpapatunay ng pangalan niya, yung address niya, and bakit hindi po tayo mag-file na po rekta ngayon, for example, sa ombudsman, kung meron na rin naman na po tayong mga ebidensya?
Pwede rin natin gawin yun eh. Pero hindi, hindi lahat kaya kong gawin eh. Siguro, yung mga ibang kasama ko, pwedeng pumunta sa ombudsman, merong mag-initiate ng impeachment, pero ako gusto kong ihayag muna sa public itong napatunayan natin. Kung halimbawa, nang dahil dito, uh, ipinakita nyo halimbawa sa kanya, kaya niya bang uh, patunayan ito? Pag hindi niya kayang patunayan ito, hindi, hindi ba pwedeng kayo nang mag-pressure sa kanya, baka meron siya pang gustong gawin, alang-alang na lang sa pagmamahal sa bansa niya. This is the whole point. Kasi madugong process ito eh. Sabi ko nga sa inyo, mabigat, mahirap, at magastos, at pinipilit pa namin tuntunin lahat. Lalong-lalo na yung pagkakatransfer ng mga accounts na binanggit ko ngayon, na-transfer sa mga foreign sounding names. At kinakailangan sila pong tuntunin lahat para makita and we can get to the bottom of all this. Isang proseso na medyo mahaba, ngunit kailangan nating umpisahan. At ngayon po nakapag-umpisa na, wala na ngayong makapagsasabi sa akin na allegation lang po yung ginawa ko nung una tayo nagkita ngayon. At the very least, napakita ko sa inyo na nag-verify ako at napatunayan ko hindi isang account, ngunit dalawang accounts pa ang existing in Cayman Islands. Ngayon, kung, maki- kung malaman po ni Chairman Garcia ito, palagay ko siya na yung dapat magpatun- magpaliwanag kung anong masasabi niya rito at questionin niya yung integrity ng isang reputable at multinational bank, J P Morgan and Chase Company. Kung kaya niya na i-disprove ito.
Sir, uh, mahirap talagang kumilos mag-isa. Lalo na kung in a busy person like you. Pero sabi ninyo kasi kanina, uh, hinahanap niyo pa. So si- sino ho yung mga kasama ninyo ngayon who's trying to look for solutions or evidences or what to prove the, the veracity and correctness of your of your investigation or of your or of your, I don't know if I can say it, allegation or what.
Mer-
Uh, sin- pwede ba naming malaman kung sino yung mga kasama ninyo? And are you with with uh, former Congressman uh, Egay Erice in this fight?
No.
Kasi sabi nga niya ay hindi daw, um, wala daw siyang kasama, wala siyang kagrupo, mag-isa lang siyang kumikilos.
No.
Now, uh, ba't hindi kayo magtulungan ni Congressman Erice, just in case?
Pwede naman magtulungan. Kaya lang, meron naman ako kasing direction na tinitingnan. Meron naman siyang, hindi ko alam kung ano yung direction niya. So, pero yung sinasabi mo kung sino yung katulong ko, meron akong verification team. I am not at liberty to divulge them.
Okay, that's that's great. Kasi yung mga dokumento nyo, dokumento rin pinakikita niya, halos pareho kayo eh. Ah, kaya akala namin, or akala ko, sorry. Kaya akala ko.
Hindi ko alam kung yung dokumento niya ay pareho nung sa akin. We have not met.
Uh-huh. Kasi Bahamas account din yung nauna. Anyway, thank you, sir.
Pero ewan ko kung meron siya nito yung sinasabi ko sa inyo, sapagkat ako, gusto kong matukoy talaga.
Opo.
Yun ang pinaka-importante. Talaga bang existido yung mga accounts despite yung kanyang denial? Ah, ngayon po, totoo na. Napatunayan ko. These are conclusive documents.
Okay.
And I think George Garcia has a lot to explain to you and to the public.
Yeah. Well, salamat sa tiwala ninyo sa amin sa media. Um, I cannot speak for uh, speak for them, ano.
Oo naman.
Pero sa akin, gusto naming gusto naming uh, lumabas ang totoo kung ako ang tatanungin ninyo. However, the only thing that we can do, or uh, myself, is tanungin si si uh, Chairman Garcia. Totoo ba yung sinasabi niya? Uh, but to force him to to do what's whatever's on your mind, hindi namin pwedeng gawin. Hindi ko pwedeng gawin yon. Ewan ko lang sa kanila. So what else can, what other help can we extend uh, to Honorable uh, Marcoleta, sir, just in case, being member of the media?
Malaki po yung maitutulong ninyo, kaya nga po kayo ang aking unang kinausap. Kagaya po na sinabi ko nung una tayo nagtagpo rito, ayun ko kung kasama ka. Sabi ko, pagtulungan natin ito. Kung hindi, siguro, uh, nare-recall pa niyo, pagtulungan natin ito kasi malaki naman ang maitutulong nyo at sapagkat pare-pareho naman tayo may kinalaman at may interest naman sa pag-conduct natin ng isang malinis na eleksyon, katungkulan po natin na pagtulungan ang bagay nito. Yun po yung una kong uh, sinabi sa inyo.
Okay, thank you, sir.
Good morning, sir. Good morning, sir. Uh, Llanesca Panti, G M A News Online po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay na, ayan. Tapos, sir, ah, sir, yung resolution niya lang po, have you talked to the House leadership po? Are they receptive dito sa resolution? Kailan, ah, were you informed kung kailan pwedeng ma-schedule yung, investi- yung investigation po on this? Yun po yung first question ko.
Hindi ko pa nakausap, ma'am, eh, kasi kapapile lang kahapon at ang alam ko po merong uh, activity sa Tacloban, hindi nga po ako nakapunta sapagkat August one and two yun eh. So dahil nga meron tayong press con ngayon, hindi na po ako nakasama doon sa uh, gagawing aktibidad hanggang bukas. So siguro po pagkatapos nito, I will have the opportunity to uh, to discuss it with them at palagay ko naman po, bigyan nila ng importansya sapagkat uh, tayo naman po ang involved lahat dito sa problemang ito.
Sir, second question lang. Uh, in just in case that uh, COMELEC Chairman Garcia indeed resigns, so kulang yung commissioner, uh, would uh, do you think COMELEC will, will still be able to perform its task properly in conducting the twenty twenty-five polls kung in the middle of the preparation, biglang their chairman would have to resign?
I, I think so. I think the president will, will have to appoint uh, immediately a replacement for the chairman if that happens. Kung sakali naman po madelay ng konti, eh, ano naman po ang COMELEC? Eh, it's a uh, uh, en banc yan. Eh. It's a collective uh, body. Ang aksyon naman po ng COMELEC, como pito sila, bali apat ang kailangan na boto in order to, let's say, formulate a policy or make a decisive action. So, uh, anim pa naman sila, basta apat yung nagkakatulungan, po pwede pa po. But essentially, mas maganda po kung sakaling magkaroon nga po ng resignation, I think the president will immediately appoint a, a replacement. Kasi napaka-importante po ng election, di ba?
Thank you, sir.
Thank you.
Kong uh, Dante, uh, with your uh, expose at kung mapatunayan sa House investigation na itong mga offshore account na ito ay may connection doon sa Miru with uh, Chairman uh, Garcia. So ano po ang alternatibo, anong mangyayari sa ating midterm election dahil ang sinasaad ng batas, supposed to be, eh, kailangan talaga automated ang ating eleksyon. Kung gagamitin pa yung makina ng Miru, eh, meron ng cloud of doubt. So anong alternatibo po natin?
Ang aking intindi po riyan, uh, if push comes to shove, sabi nga nila, ano, uh, kunwari talaga napatunayan natin na uh, may problema talaga dahil nga wala ngang katibayan yung Miru system. Alalahanin po ninyo, meron pa tayong uh, natitirang mga B C Ms kasi sa, sa warehouse po ng COMELEC sa Laguna. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa ninety-three thousand uh, pieces yung B C M machines na yan, and they are still backed up by labor and spare parts warranty until twenty twenty-five. So kung kakailanganin po natin one hundred ten uh, B C Ms, konti na lang po yung ipuprocure natin. Kasi rental lang naman siguro, mabilis naman yung lease or rental eh. So hindi tayo hindi tayo siguro uh, magkakaroon ng problema because meron po tayong backup na gagamitin. Yun po yung aking uh, sagot diyan. So, wala na po bang tanong?
Sir, kung an- malaki po ba ang difference kung si ah, Chair ay mai-impeach or magre-resign? Ah, here po.
Nasaan po kayo, ma'am?
Tapos, um, kasi nabanggit, na, nabanggit niyo po yung difference kung si Sir ay mai-impeach or magre-resign.
Malaki po, malaki po ang ano?
Nabanggit niyo po kasi, Sir, yung gagawin natin after ah, mapatunayan. But how do we prevent? Dapat po ba may ginagawa tayong preventive measures for uh, to prevent a failure of elections sa twenty twenty-five? Inuunahan na po ba dapat?
Nakasalalay po kasi kung ano po yung reaksyon o magiging aksyon ni Chair dito sa napatunayan na po na merong uh, talagang bank accounts na existing. Sabi po niya kasi, wala akong bank accounts kahit na isa. Now, what, what is the possible uh, reaction uh, of the chairman in the face of what we have proven to be authentic uh, pieces of evidence certifying and confirming the existence of his accounts? Dalawa pa po ito. So, dependent po tayo kung anong magiging aksyon ni uh, Chair Garcia after this press con. Kagaya po ng binabanggit kanina, kung, kung magre-resign siya, then I think we, the, the President will, will immediately find for a replacement. At kung sakasakali naman pong magtagal ng konti, I, I believe the six commissioners remaining can still do the job kasi anim pa po sila. And as I, as I have mentioned, there are uh, uh, standby machines in the, in the warehouse of the COMELEC. The, these are the things that we have to consider in order to ascertain na talagang itutuloy po natin ang eleksyon. At hindi naman po pwede po na mapostpone ang eleksyon.
Hindi po mangyayari yun. And uh, may, meron pa pong isang uh, action na ating hinihintay because this case has been elevated to uh, the Supreme Court. I think the Supreme Court, one way or the other, will also rule on this, thinking about a higher uh, public interest, which is the holding of a national election.
Congressman, uh, Jeffrey Balsa po ng Kakampi at saka chairman po ng O F W Advocates.
Yes?
Ang tanong lang po naming mga O F W, saan po ba galing itong pera na to? Pera po ba ito ng taong bayan o pera ng politiko? Yung laki na involved.
Hindi ko rin po alam eh. Ang pinag-uusapan natin po kasi rito ay mga accounts na bigla na lang uh, lumitaw na lahat po tayo ay nagimbal. Ako po nagimbal, na-scandalize po ako, kaya pinasimulan ko po na tingnan ito. Uh, yung initial po kasi naming investigations uh, na naipakita namin nung nakaraang uh, press con po kasi, there are in, there were indications na yung mga initial deposits po, especially those coming from uh, the South Korea, lumilitaw po na yung iba pong nag-deposit po kasi ron are persons associated with the Miru uh, company. Kaya lang po kami nagkaroon ng ganong klaseng pagdududa.
Napakalaking halaga po ng pera na yon. Sana maambunan man lang po kaming mga O F W. Kasi sa totoo lang po, napakatipid po ng aksyon o serbisyo sa aming mga O F W. As a chairman po ng ab- advocate sa buong mundo, ngayon mayroon kaming napakalaking problema about sa balikbayan boxes, wala pong gustong umaksyon. Lumapit na rin po ako sa Congress, sa O F W Party List, walang aksyon. Sa Senado, walang aksyon. Baka sakali pa lang po sa inyo, pag lumapit po ako ngayon, makalabas ka ng resolusyon para magkaroon ng investigasyon sa balikbayan boxes. Scam.
Ting, tingnan po natin kung anong maitutulong natin sa inyo.
Salamat po, Congressman.
But in the meantime po, uh, ang concentration po kasi itong paglilinaw at pag-address po nitong mga uh, usapin tungkol po dito sa mga accounts na ito.
Okay, sir, uh, last question na rin po.
Thank you.
Um, ano pong magiging reaction natin kung i-deny nga ni COMELEC Chair ito? Kasi gaya nga po na sabi ni Sir from Abante na pwede naman pong mag-open ng account online lang uh, without being physically present. Ano pong reaction nyo kung siya po ay mag-deny ng all of this?
Tingnan muna po natin kung ano yung kanyang magiging uh, reaction po. Kasi um, uh, hindi po tayo pwedeng mag-speculate. Pag dininay po niya, eh, tsaka po tayo gagawa ng kaukulang hakbang po. Kaya ito pong uh, ipinail ko na uh, resolution ay